Hello guys! Welcome back to my channel! Pasensya na guys, medyo natagalan yung pagbablog ko. Medyo naputol ng ilang buwan, matagal talaga. So, ayun guys, magbabalik ako today. So, ayan, kakain lang ako ngayon ng candy. Doon ipapakita ko sa inyo kung paano sila kalambing, kung gaano kalambing ang mga pusa ko sa akin. Okay. So, ito. So, ito na nga. Meron akong yema. So, ayan guys, naglalapitan na sila. <laughs> Ang dami nila. Sino gusto ng yema? Gusto niyo ba mga miming ko ng yema? Ito guys, may hawak akong yema. Ay! Tumayo na yung isa. <laughs> Hindi na ako makita, hindi na ako mahagip sa camera. Subukan ko sila isa-isa. Wait lang. Here. Lapit tayo, lapit, lapit. Oh, shh, angging. Angging muna, angging muna. Angging, eat yema. Nano, eat yema. Mau mau muna, mau mau. Mau mau, eat yema. Good. Piwi, eat yema on. Piwi, ayaw mo? Ayaw ni Piwi, so si Tato na lang. Nano, stand up. Stand up, Nano. Ito, Nano. Shh, mau mau. Huwag ka mangalmot. Nano. Stand up, Nano. Stand up, Nani. Hey, Nani. Stand up. Oh, very good. Okay. Now, it's Polka's turn. It's Polka. It's Polka. Oh, good. Good boy. Then now, the last but not the least, pizza. Ah, ito. Dito.
No.
Hello, guys. Hindi ko na makita. So, ayan si Pizza naman. Oh, diba? Yay! Piwi, ayaw mo? Ah, kumain din si Piwi ng yema. Shh, Angging!
No.
Angging!
No.
Here, come here.
No.
Angging! Mau, mau, mau!
No. No.
Mau, mau. Mau, mau.
Nana.
Angging, stand up. Ay, good boy. Okay guys, so ayan. Favorite talaga nila yung yema. So gusto talaga ng mga pusa ko tong yema. Kumakain talaga sila kahit yung candy na chubby na milk. Gusto po nila yon. So ayun, naghahanap sila ng yema. So hanggang dito na lang muna ang video ko for today guys. Thank you. Bye-bye. See you next video.